Yung good morning guys. 4:52 ng madaling araw. Yung good morning guys. Nakauwi na kami. Naghatid kami ng isda sa bahay. Nakadalawang balde kami doon sa palabo namin. So nandun sila Manong at si Papa. Inaantay namin kasi naghatid sila ng isda. Ayan guys, oh. Ayan. So ngayon guys, babalik kami dito na. Dito kami nag spot dito sa amin, malapit. So babalik kami dyan guys kasi nagpakita na yung isda dito malapit sa amin. Ayan guys. Ayan, papunta na dito sila Papa. Sila lang inaantay namin para makapunta na kami kasi meron doon ano, tuot. Kaya babalik kami kagad. So hanggang dito na lang guys. Abang-abang na lang kayo mamaya. Let's go. Guys, andito na kami. Umalis na kami. Pabalik kami dito. Ayan guys. Dito guys. May isang dot dito. Tapos dito, pangalawa. So may abang-abang na lang kayo dyan guys pag area namin. So ayan guys, nag-area na si Manong. Ayan. Dito yung isda. Ayan guys. Ayan. Yan yung area namin.
Photo sa daw. Nahi on God. Tao na bato dito ra. Nang lang siya.
Ay, kote kay ito.
Ha?
Kuhaan
Kuhaan dito bayan.
Konlos mo ko bayan ato.
Ano sa mga
Tangkasan mo. Ang tuhog na naman po.
Di ba? Sino kaya?
Dagan ang bago ato.
Kanina kanina yung mga tayo.
Tapos na dose.
Unya, aha na. Ayun, good afternoon guys. Babalik na naman ulit kami. Time check, alas 10 ng umaga. Sobrang init ngayon guys dito sa amin. Ayan. Yung unang daong namin, nakatatlong balde kami guys. Ayan. Kaya babalik ulit kami. So, mamaya na lang guys. Abangan nyo na lang mamaya. So guys, andito na kami, paalis na kami. Babalik na naman kami sa pag-ispatan namin. Ayan. Shout out ulit sa ating mga bagong subscriber natin dyan. Salamat sa pagsuporta nyo sa channel namin. Ayan guys, oh. Bali, doon kami banda. Babalik ulit kami doon sa pag-ispatan namin. So, abangan nyo na lang mamaya guys. Let's go. So guys, andito na kami. Nagkarya na si Manong. Andito na kami sa pag-ispatan namin.
Ayun guys, may kuha na naman kami. So pagpasensyahan nyo na kung hindi ko pinapakita yung pagbira namin kasi habagat dito sa amin. Mahirap kasi lahat kami gumagalaw. Wala maghahawak ng cellphone natin. So pauwi na kami guys. Ito lang yung kuha namin. Naka isang timba kami. Yan. So bali bukas na. Babalik kami. Yan guys. So shoutout pala dyan sa mangingisda, sa mga fisherman at sa mga spear fishing. So salamat po. So sana guys nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw. At shoutout nga pala sa mga solid subscriber ko dyan. Hindi ako magsasawa na pasalamatan ko kayo at sa mga bagong subscriber. So guys, sana maabot natin yung 1,000 subscriber. At shoutout sa mga fisherman. So saludo po tayo. Kahit ganito yung kukunti lang yung kuha namin, eh syempre papasalamat pa rin tayo sa Panginoon. At higit sa lahat, importante, marangal yung ginagawa natin at patas tayo. So kahit mahirap, eh, kaya naman tiisin natin. Importante mapakain natin ng maayos yung ating pamilya at may maiabot tayo sa ating mga pamilya kahit maliit lang yung income natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat. God bless.